Kalidad o presyo, usa kana sa pangutana karon sa mga konsumante una sa pagpalit og mga gamit.
Ginatanaw gyud namo ang presyo.
Kalidad.
Si Rosemary mipalit og butane stove sa kantidad nga kapin 400 pesos ug mas barato sumala kini itandi sa una nilang giadtuan nga establishmento nga naa sa kapin 500 pesos. Presyo alang kaniya ang pinakaimportante. Gumikan sa panahon karon, matod ni Rose, gikinahanglan ang pagdaginot apan
Lisod pangitaon ang kwarta. Kita magtipid pod para sa ing ana. Gitanaw jud namo kung quality ba siya, wala ba siya yung mga diferensya. Mao jud namo ang ipatesting kung okay ba siya. Mao jud na number one nga among ginatan-aw.
Si Nanay Salapia, importante kaniya ang pagsusi sa kalidad, itandi sa presyo. Usa sa ginakonsidera niini ang ilang seguridad sa mga ginapalit nga produkto.
Para kung matibay siya. Kaya tingnan mo, pangalawa, presyo, kay wa man tay kwarta. Dito ta sa mura, bisag medyo may kamahalan, basta matibay yung produkto. Oo, yun.
Para sa safety po.
Oo, sa safety nato. Ano nang karon gipit kayo mga way kwarta mga tao.
Matod sa Department of Trade and Industry Gensan, importante alang ngadto sa mga konsumante ang pagsusi sa ilang ginapalit nga produkto kung kini ba adunay silyo nga Philippine Standard ug import commodity aron masiguro ang kalidad ug seguridad sa mga nagapalit, ma-online man o physical.
Nami mga establishment na pirmi madakpan. And then we will ask them na, "Sir, ma'am, nganong sige magyapon mo pamaligya niya, sige lang magka-penalty sa moa ba?" And then ang ilang tubag actually sa moa, mao man gud ang pangitaon pud sa mga tao, sir, kay barato. Two-way kumbaga gyud ni siya na nami i-move ang government, tabangan pud kami sa consumers na they would patronize katong mga certified yun. Ang amo ang tumong ana is maproteksyonan ang inyong safety. Dili basta-basta nimo da dapat i-risk ang imong kinabuhi o ang imong mga ari-arian na pagpalit lang atong mga uncertified.
Usa sumala pa sa ginalikayan sa DTI ang posibleng tinubdan sa sunog gumikan sa dili kalidad nga mga gamit, ilabi na karong umaabot nga ber months. Seguridad sab sa mga nagagamit og uncertified helmet. Gawas niini ang paggamit og walay graphical warning nga vape ug uban pa. Kahibaluan gibana-bana ang anaa sa 1.8 milyones kantidad ang mga nakumpiskang produkto sa syudad gumikan sa walay nakabutang nga PS ug ICC. Panawagan na lang ni Giovanni Manon, Trade and Industry Specialist sa DTI, ngadto sa mga padayong gabaligya og uncertified products nga dili na sumala pang huwaton nga sa ikatulong offense mamahimong ipasarado na ang ilang establishmento.
Dealer nato, O ilagi ang responsibilidad to ensure pod na ang ilang ginabaligya is na IPS or ICC. Kay sila man gid ang maig-an kung makita namo na sila ang kapamaligya. Well, pwede nila i-implicate katong ilang supplier, pero sila gid ang una ma-penalize.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.